Yun, mga idol, magandang tanghali, magandang araw sa inyong lahat dyan, magandang gabi sa lahat ng nakapanood ngayon, no? Maraming salamat sa inyong panonood ngayon. Bali, ang araw na to mga idol ay, yun, ang video natin nga pala ngayon mga idol is yung sabi ko nga sa last upload namin, no, na kumain kami ng ano, ni Tungki ng huli namin nung nang ilaw kami na alimango. So ngayon mga idol, kasi yun na nga, no, mga idol, no, bali tawag dito ay hirap i-explain. Hingi muna ako sa inyo ng pasensya mga idol, no, kasi hindi ko ano talaga kung ano ang dahilan. At hinihingi ko sa inyo yung ano mga idol, yung tawag dito, yung pasensya ba <laughs> tawag dyan ay, na gawa-gawa ako ng video ngayon na hindi naman ma-fully explain kung bakit mga idol na hindi na sila sumama sa vlog or hindi ko na pinasama mga idol. Ganyan na lang pagkasabi, hindi ko na pinasama. At gusto ko lang ipaalam mga idol, no, na simula ngayon kami na lang muna ni Tungki, kasi gusto din siya na magpapatuloy na muna daw kami. Ayan, sa pag-vlog, habang siyempre ganun pa rin naman daw, kung titigil is hahanap din pa din naman daw ng ano, ng tawag dito, yung bang pira mga idol para sa pang araw-araw. Susubukan lang daw namin muna dito dahil alam namin mga idol na alam namin na nanood lang kayo dito sa channel na to dahil sa dati namin kasama mga idol. Alam namin yan. So ngayon, pag napanood nyo to at na-confirma nyo na na hindi nyo na dito makikita sa channel na to mga idol, ay alam namin na wala nang manonood sa amin. Pero mga idol, ano, subukan lang nga namin, no, dalawa. Maghanap kami ng bagong viewers. At kung baka sakali kami mga idol ba, baka may iba pang tao na manood sa aming gagawing upload. Yun na lang yung sa amin, no. Dahil alam nyo naman, at basta mga idol. Tsaka ulitin ko, pasensya na kayo mga idol ha. Sa akin na lang muna, sa amin na lang muna yung ano mga idol. Kasi ako mga idol, wala talaga ako sa mood. Siyempre kahit kayo naman siguro mangyari sa inyo to. Wala kaming gana lumabas. Sa ngayon, dami kong iniisip bakit nangyayari to mga idol.
At alam nyo naman na may pinagdaanan din. Pero mga idol, iba itong ano ngayon, issue ngayon, hindi tulad nung dati. Bali, basta, siguraduhin ko din sa inyo mga idol na hindi sa sahod. Dahil kung sa sahod pa yan, si Tungki, wala na din yan. Tsaka hindi din sa ano, sa content na ginagawa namin sa araw-araw. Hindi ko lang masabi mga idol, sarilinin na muna namin, no? Sarilinin muna nakin. Anong tawag doon? Sarilinin ko na muna, tsaka wala akong sasabihin mga idol. Puwira na lang kung sila ang magsabi. Ano? Kasi marami naman pwedeng ano, 'di ba? Marami naman channel diyan, 'di ba? Kaya pasensya mga idol. Basta ang desisyon ko mga idol is tama na talaga mga idol. Tapos na ang ano ba, maraming nagsasabi na habaan, huwag sukuan. Ayoko na mga idol. Bali, tama na yung mga nangyari mga idol. At siguro hindi talaga, baka may iba pang mga ano ba, dahilan, may iba pang dahilan ang nasa itaas kung saan talaga tayo ba mga idol. Di natin hawak ang panahon, di ba? Ang video na to mga idol is ang pinaka purpose ko dito ay sabihin sa inyo na ano, na hirap mga idol eh. Sabihin sa inyo na kami na muna ni Tungki, tapos hahanap ako ng ibang makakasama mga idol, no? Kahit hindi, kahit walang talent mga idol, gusto ko ano lang, masaya. Masaya ba? Kahit walang talent, kahit hindi master mga idol, yung ano, ang gusto ko lang masaya lang ba? Masaya, masaya, masaya. Ganyan lang ba? Hindi ano ba, hindi sakit sa ulo ba? Ano? Ganyan lang. So sa pagkakaroon o sa tawagan na mga idol, sa pagkakaroon, ano sa Tagalog yan mga idol eh? Basta sa pagkakaroon mga idol, kami lang muna ni ano, ni Tungki mga idol. At subukan namin kung ano pang magagawa namin, no. Dami namang content na pwedeng gawin. Hindi lang yung catch and cook, no. Bali Nag-ano lang naman tayo ng catch and cook kasi ano, may kasama tayong mahilig mangisda ba. Ako mahilig din ako. Pero mas may mahilig pa rin ako. May ibang hilig ako mga idol na hindi ko ma-upload-upload dito kasi nga yung kasama natin dati is hindi naman niya gusto yung gagawin na content ba, kaya hindi ko din ma-upload dito. Sabay na lang din ako, 'di ba? Alam niyo naman ako, mahilig ko umisda pero mamingwit lang ako, mga idol, dati. Marami akong gustong i-upload, hindi ako maka-upload kasi nga, yun na nga, balik-balik naman to eh. Hindi ba din hilig sa mga kasama ko? Tulad ng Harabas mga idol ba, yung explanation ng Harabas dati. Gumawa siya ng isang channel, I am Harabas. No, nasali pa tuloy si Idol Jeep. Kasi gumawa siya kasi may mga hilig siya hindi niya pwedeng gawin doon kasi yung mga kasama hindi makasabay sa hilig niya. Yun. Kaya balik tayo. Kaya mga idol, laging catch and cook yung ginagawa namin nun. No? Sa mga solid dyan. Ako gusto ko talaga mga idol, mukbang ako, kain ng kain. Lagi, yun ang gusto ko. Gusto kong tingnan yung si Burbur, yung <laughs> si Burbur yung ano ba, Vitamax. Tama ba yun? Si Vitamax. Yung mga kakulab niya, si Kagutom. Kadalasan si ano, si Randy Inandong. Yan, lagi akong nanonood dyan mga idol dahil yan yung hilig ko, kain din. Kain ba? So, yan yung gagawin ko. Namin itong mga idol. Catch and cook. Yan. Pero mas may ano kami mga idol ba? May iba pang i-upload na makasabay naman si Tongki sa ibang gagawin, no? Kasi iba kasi pag gumawa ka ng content mga idol tas may kasama ka na hindi ba walang gana sa ganyang gagawin, so hindi ko na lang tinutuloy, no? So ngayon alam ko naman mga idol no na kaya lang kayo nanood sa channel na to dahil sa dati kong kasama. Sana lang na hindi ko naman kayo ina ano na manood pa. So ang akin lang sana is, sana sabi ko na nga para magsisimula kami ni Tungki mga idol. Sana kung manood man kayo o hindi, lalo na sa nagko-comment ng hindi naman tugma yung comment niya na ano lang ba, ang gawa-gawa niya lang, ganyan ba. Hindi naman alam yung anong totoo. Eh sana wag na lang manood din, wag na lang mag-comment ng kasakit ng tao mga idol, kasi hindi lang ako ang maano niyan mga idol, kundi kayo makagawa kayo ng kasalanan na Hindi, wala naman kayong patunay, no? Pasensya na, ulitin ko din, di ko masabi kung ano talaga yung dahilan. Basta, kasi mga idol, basta, yun na mga idol, ihaan nyo na lang mga idol. Basta ipaalam ko sa inyo mga idol na dalawa na lang talaga kami ni Tungki ngayon. Kasi ako na talaga mga idol ang umaayaw. Ayoko na mga idol ba. Dahil pati si Mrs. ayaw na din. Siyempre, nirespeto natin yung mga mahal natin sa buhay. Lalo na misis natin. Kasi kung tutusin kasi tula si Mrs. mga idol, sa sarili ko na lang ayoko na. Ayoko. Bali, yun mga idol. Naano ko na sa inyo yung konting ano video na bali nananghid lang ko sa inyo mga idol ba. Nananghid, nagpaalam lang ako sa inyo na kasi karapatan nyo din malaman, pero yun na nga, pagpatawad nyo ako mga idol, pasensyahan nyo na ako, hindi ko masabi talaga. Pero kung iisipin mo, wala, may ano talaga, di ba mga idol? Hindi ba basta-basta na ano ba? Medyo mabigat ba mga idol? Mabigat. Bali, yun na lang mga idol, pagpatuloy namin to, subukan muna namin itong Ki kung ano, kung may manood. Kahit walang manood, subukan na muna namin mga idol. Subukan lang namin. Basta subukan lang namin mga idol. Alam ko naman yun na wala nang gana yung iba, okay lang naman mga idol. Basta wag lang mag-comment, walang manood. Kung manood ka man, wag ka namang mag-comment idol nga ano nga ganyan-ganyan na ikakahina ng mga damdamin namin dito kasi hindi mo alam kung ano ang totoo. Tsaka ano ko na lang mga idol, sa amin na lang muna yun mga idol, no. Habaan nyo na lang yung ano ba, yung pag-iisip nyo kung bakit kung bakit na nangyari, nagkaganito dahil may nangyari na hindi pwedeng sabihin. Ha, mga idol ha. So, yan. Sana ano. Yan mga idol, namatay yung camera ko. Grabe, init. So yan mga idol, hindi ko na to pahabain, no? Yan lang. At para wala akong ibang masabi, no? Kasi oh, nagloko yung camera ko. Maraming salamat sa lahat. Sa lahat ng nakapanood ngayon na alam kong hindi na manood sa aming video sa next time. So hanggang dito lang muna to mga idol, no? Maraming salamat sa inyong lahat. Bye bye mga idol. Bye.